Kinabukasan, pangatlong araw na namin. Maaga ako nagising, four thirty A M. Pero nagulat ako nang makita ko si pareng Paolo at Mareng Queenie habang natutulog pa. At nasa gitna nila si Mia. Hindi kaya may ginawa sila habang natutulog ako? Bulong ko sa aking sarili. Shoutout po muna kay Inday Palad, maraming salamat sa iyo. Nagtuloy-tuloy naman ang magandang samahan naming apat. Si pareng Paolo, si Mareng Queenie, ako at ang asawa kong si Mia. Lalo na sina Mia at si Mare. Minsan, lumalabas silang dalawa lang. Hanggang sa isang araw, inimbita kami ni pareng Paolo. Sama daw kami at magbabakasyon daw sila sa Palawan ng isang linggo. Sagot na daw nila lahat. Wedding anniversary nila. Gusto nila mag-celebrate kasama kami ni Mia. Excited naman si Mia na sumama. For the first time daw, makakarating din siya ng Palawan. Kaya kaagad akong nag-file ng vacation leave sa trabaho. Ganon din si Mia sa trabaho niya sa isang private hospital dahil isa siyang nurse. Tamang-tama din, baka sakaling makabuo na kami ng baby namin. Nagpaplano na kasi kami na magkaroon na ng anak. Mahigit isang taon na rin kaming nagsumusubok. Pero hindi pa talaga kami makabuo. Hindi ko alam kung ano ang dahilan. Parehas naman kaming physically healthy ni Mia. At nakapagpatingin na rin kami sa doktor. Pero wala namang may problema sa aming dalawa. At advice nga sa amin ng doktor ay baka kailangan lang talagang maglaan kami ng time sa isa't isa. Hapon, araw ng linggo, nakarating kami sa Palawan. Maganda ang nakuhang hotel ni pareng Paolo. Nakatapat ito sa sunset. At dahil mag-aalas singko na ng hapon, kaya nadatnan namin ang paglubog ng araw na nagkulay orange na. Tuwang-tuwa naman si Mia dahil malapit lang sa dagat at may swimming pool pa sa tabi. Pumasok na muna kami sa aming mga kwarto. Magkatapat lang ang pinto ng room namin ni na Mareng Queenie at pareng Paolo. Matapos namin ayusin ang mga dala naming mga gamit, nagpahinga na muna kami ni Mia dahil gustong-gusto na niyang maligo sa pool. May mahigit isang oras din kami ni Mia sa room namin nang mag-chat si pareng Paolo na nag-aaya na kumain muna kami sa labas ng dinner.
Tamang-tama, para ma-enjoy namin talaga ang bakasyon. Limang araw pa naman kami dito. May pagkain naman sa loob ng hotel, pero mas maganda kung sa labas kami kumain at para makapamasyal na rin at makapaglibot sa paligid. Yun na nga ang ginawa naming apat. Kumain kami at namasyal at marami rin palang mga turista ang nasa labas kapag gabi na. Punuan ng mga bar sa tabi. Marami akong nakikitang mga magaganda at sexy. Nilibang na lang muna namin ang aming mga sarili sa mga magagandang tanawin. Pakiramdam ko ay napawi ang stress ko sa Maynila, pati na rin sa trabaho. Ganon din si Mia. Nag-enjoy kami pareho. ten p m na nang kami makabalik sa hotel na tinutuluyan namin. Pagpasok nga namin ni Mia sa room ay nakatulog kaagad kami. nine a m na ako nagising at nagulat ako nang wala na si Mia sa tabi ko. Kung kaya, lumabas na ako ng room namin para hanapin siya. Una kong pinuntahan ang kwarto ni na paring Paolo, baka kasi andun lang si Mia na nakikipagkwentuhan. Pero wala nang tao sa kwarto nila pare. Kaya lumabas na lamang ako ng hotel. Pero nang paglapit ko sa swimming pool ay naroon na pala si Mia at naliligo na, kasama sina paring Paolo at Mareng Queenie. Narinig ko nang sinisigawan na nila ako na maligo na. After namin maligo sa pool, ay sa dagat naman kami nagpunta. Sobra kami nag-e-enjoy apat. Kinagabihan, ganun uli ang ginawa naming apat. Lumabas kami ng gabi para mag-dinner. Pero nagyaya si paring Paolo na mag-inom. Maganda ang napuntahan naming resto. Punong-puno ng tao. Kaya napasarap kaming apat sa pag-inom ng alak. Ang usapang konti lang ay naparami at sumobra. Sobra akong nalasing ng gabing yon. Mukhang hindi maganda ang dating sa akin ng alak. Pakiramdam ko, wala sa magandang kondisyon ang aking katawan nung araw na yon. Pare-pareho kaming nalasing pero silang tatlo, hindi naman masyado. Hindi ko na alam kung paano kami nakabalik sa hotel apat dahil naramdaman ko na lang na pumasok na kami sa room at bumagsak ako sa kama na parang isang puno na nabuwal. Ni hindi na ako nakapag-ayos ng aking sarili. Diretso tulog na.
Kinabukasan, pangatlong araw na namin. Maaga ako nagising, four thirty A M Pero nagulat ako nang makita ko si pareng Paolo at Mareng Queenie habang natutulog pa. At nasa gitna nila si Mia. Hindi kaya may ginawa sila habang natutulog ako? Bulong ko sa aking sarili. May sarili naman silang kwarto, bakit dito pa sila natulog sa kwarto namin ni Mia? Sa pagkakaalam ko, pareho lamang kaming lasing kagabi. Hinayaan ko na lamang silang matulog at dahil pakiramdam ko mainit na at masakit pa ang ulo ko, kaya nagpunta na lamang ako sa swimming pool para maligo. Mag-isa, medyo madilim pa. At ako pa lang ang tao sa pool, pero ilang saglit pa lamang akong naglalangoy nang mapansin ko ang isang magandang babae sa gilid na nakatingin sa akin. Kinawayan ko siya at kaagad namang ngumiti sa akin. Niyaya ko siyang maligo kung gusto niya, pero ngumiti lamang ito at tumalikod. Na pangiti na lamang din ako dahil iniisip ko na baka magpapalit lamang siya ng panligo niya. Hinintay ko siya pero hindi na ito bumalik. Nagpatuloy na lamang ako sa swimming. Hindi ko namalayang pasikat na rin pala ang araw. Maya-maya ay napansin ko nang papalapit na sa akin si Mia. Ang ganda ng suot niyang panligo. Bumagay sa kanya ang kulay. Lalo siyang gumanda tingnan. Maya-maya, dumating na rin sina Mareng Queenie at pareng Paolo. Ang ganda rin ng suot ni Mare. Naalala ko tuloy noong pumasok kami noon sa lihim na lagusan habang nasa Saudi pa si pare. May ilan na ring mga taong dumating sa swimming pool. Pero may hinahanap ako, yung babaeng nakita ko kanina ng madaling araw. Kaya lang, wala siya. Baka sa dagat na naligo. Sinulit naming apat ang araw. Sobrang saya namin. ten A M na kami umahon at habang nagbibihis na kami ni Mia sa room, ay bigla kong naalala ang magandang babaeng nakita ko kaninang umaga sa gilid ng swimming pool. Kaya, bigla din ako nakaramdam ng gutom. Gutom na gusto ng pansit canton. Mabuti na lamang at si Mia ay nararamdaman niya kung ano ang aking kailangan. Kung kaya, bigla siyang napayuko sa aking harapan. Para siyang isang Haponesang sobrang galang. Ako'y kanyang niluhuran at ginawa ng paraan para gutom ko'y maibsan.
Sabay kaming natapos ni Mia. Maganda ang naging resulta. Siguro marahil hindi kami stress dalawa. Kinagabihan nagyaya na naman ang mag-asawa na sina pareng Paolo at Mareng Queenie. Gimmick daw uli kami ngayong gabi. Siyempre, sino ba naman kami para tumanggi? Masarap silang kasama lalo na at libre nila kami. Kagaya ng inaasahan, uminom kami uli. Ang usapang konti ay nauwi sa tigpipitong bote. Kagaya ng dati, ako na naman ang napuruhan. Bagsak ako sa aking upuan. Mabuti na lamang ang hotel ay hindi naman kalayuan. Nakabalik kami at ako'y bagsak sa aking tulugan. Maaga na naman ako nagising kinabukasan. Nang bumangon ako at tumayo, nakita ko na naman sina pare at mare at si Mia ang katabi. Masarap pa ang tulog nila at alas kwatro pa lang ng umaga. Para silang mga pagod na pagod na para bang may ginawa habang ako ay lakas tama. Nag-isip ako at nagduda. Nang tingnan ko ang singkamas ni Mia na aking asawa, may bakas, basa at mukhang may kagat pa. Di bali na, kasalanan ko, tulog ako ng tulog. Kung sakali mang totoo ang aking hinala, okay lang dahil sina Mare naman at pare ang kumana. Lumabas na lamang ako ng kwarto at nagpunta sa swimming pool para maligo. Dahil four thirty pa lamang ng umaga, wala pang masyadong tao at ako pa lamang mag-isa. Tamang-tama ang tubig ay malamig at malinis pa. Ilang minuto pa lamang akong naliligo ay may napansin akong babae na maganda. Kinawayan ko at ngumiti naman siya. Siya rin ang babaeng aking nakita kahapon ng umaga. Kung kaya, sabi ko, hindi ako papayag na hindi ko siya makikilala. Umahon ako sa swimming pool para lapitan siya. Pero habang ako ay papalapit, siya naman ay papalayo. Mukhang magpapahabol siya at yon ang kanyang gusto. Lumingon siya sa akin at ngumiti. Lalo akong nanggigil at nagmamadali. At nang pagliko niya ay hindi ko na siya nakita. Sa halip, isang room boy ang naglilinis na. Tinanong ko siya kung meron ba siyang nakitang babaeng ubod ng ganda. Ngayon-ngayon lang, sabi niya, wala namang ibang tao dito kundi ako.
Magandang babae po ba ang nakita nyo? Na maputi na mahaba ang buhok na may magandang mga mata? At medyo matangkad at balingkinita ng katawan? Sabi ko, oo. Ah, si Isa. Sagot niya. Natuwa naman ako kay Roomboy dahil kilala pala niya. Kaya sabi ko sa kanya, ipakilala niya ako. Sabi naman niya, hindi pwede. Tanong ko sa kanya, may asawa na ba siya? Sabi niya, wala naman daw at dalaga pa ito. Tuwang-tuwa lalo ako at sabi pa niya, dalaga pa po ng malunod at bawian ng buhay noong nakaraang taon lang. Nagulat ako sa sinabi ni Roomboy. Isa na palang multo ang nakita ko. Nagmamadali akong bumalik sa kwarto namin. Takot na takot ako. Mabuti na lang at nagising na si Mia. At si paring Paolo at Maring Queenie ay nasa kwarto na nila. Kinalimutan ko na lamang ang nangyari. Hindi na ako nagkuwento kay Mia. Pagkatapos namin kumain, nagyaya naman sina paring Paolo na maligo sa dagat. Tamang-tama at seven A M na. Nag-e-enjoy kami pero nag-iisip ako na kapag nagyaya na naman si pare na mag-inom mamayang gabi, magkukunwari ako na lasing na naman. Para malaman ko kung ano talaga ang ginagawa nilang tatlo sa aming kwarto habang ako ay natutulog at lasing. Kagaya ng inaasahan kinagabihan pagkatapos naming mag-dinner, nagyaya si pare na mag-inom kami uli. Nakakalimang bote pa lamang ako, nagkunwari akong lasing na lasing na. Kung kaya, nagyaya na si Mare na bumalik na kami sa hotel. At ginalingan ko ang pag-arte. Bagsak ako kunwari sa kama at pumikit ang mata. Pero dilat ang isa. Hindi ako gumalaw para kapanipaniwala. Maya-maya, nagulat ako sa aking nakita dahil silang tatlo ay may ginagawa. Hindi ako makapaniwala. Salo-salo silang tatlo. Bigla akong tumayo at nagulat sila. Akala nila galit ako. Hinila ko si Maring Queenie. Kaming dalawa ay kumain ng Jollibee. Si pare naman at si Mia, ganun din sila. Abala sa ginagawa nila. Sabay na naming tinapos ang aming laro. Bagsak kaming apat sa pagod.
Nagising na naman ako ng four thirty A M. Nainitan ako kaya gusto kong maligo sa swimming pool. Tulog pa ang tatlo. Pero bigla kong naalala si Isa. Baka siya ay muling magpakita. Kinilabutan ako. Kaya natulog na lamang ulit ako. Huling gabi namin sa Palawan, ginawa na naman naming apat ang palitan. Masayang masaya kami habang kami ay papauwi. Balik ulit sa stress at sa trabaho. Tuloy naman ang communication namin ni na paring Paolo. Makalipas ang dalawang buwan, nagkalaman na ang tiyan ni Mia. Buntis siya, kaya kaming dalawa ay masayang masaya. Todo alaga ako sa kanya at sa magiging baby naming dalawa. Makalipas ang siyam na buwan, siya ay nagsilang, isang sanggol na lalaki. Pero, pero may napansin ako kay baby. Nang biglang tumawag si paring Paolo, kinamusta niya si Mia at ang aming baby. Sabi ko, normal naman at healthy. Pero si baby, kamukha mo pare.